Narito, panoorin natin ang mga katuwaan ng the Barkads sa Eat Bulaga with Atasha Muhlach and Zyrramae Dizon.
France!
Nakakatuwa naman. Ano kaya ang gagawin ng dalawa kay Atasha Muhlach? Bakit gusto nila itong pahigain sa bangko?
United Kingdom! France! Italy!
Baka mahulog si Atasha. Ang liit ng bangko na kanyang hihigaan. Nakakakilig naman ang eksena na to.
Germany! London! Germany!
Sa Manila yan, sa Manila yan, kung saan nakatayo ang ano.
At tumayo na si Atasha. Ayaw naman nilang paalisin. Hawak ng dalawa ang dalawang braso ni Atasha.
UST. Espanya. Extension.
Ang ganda naman ni Atasha sa photoshoots na ito. Manang-mana sa kanyang mami Charlene Gonzales. Si Atasha Muhlach ay isa sa ating mga batang celebrity na kinikiligan ng ating mga netizens dahil napakabait ito, magaling, talented. Gustong gusto kong magkasama sa gimmick sina Atasha Muhlach at Zyrramae Dizon. Pareho sila mga magagaling.